Gusto niyo bang magka limang libo, mga idol? Truck driver! Pahinante! Pahinante! Paminawan ni mga idol kay para ni sa inyo ha. Ang Enco Battery Philippines, mga idol, ug syempre si Mommy dear YZA nagpahigayon og maagang pamasko! Yay! Pakpak! Kay syempre, ber months na, mga idol. Simple lang ang mechanics, mga idol. Meron pa ba kayong mga pop-up, mga idol? Or basin nahurot na, or basin na embargo na ni Papa King? <laughs> Kung meron pa kayong mga pop-up, mga idol, mas maganda. Or kung wala na, nara na sa Shopee, mga idol, barato na kaayo na ron. Dili ko buot magsaba-saba na pod sa kadalanan, mga idol. Ang ako lang, ibutang o patinguga sa plaster nga mga lugar, mga idol. Para iwas sa mga taong dili ka-relate sa mga kalingawan. Akong tumong makahatag og kalingawan og makatabang sa uban, mga idol. Kung meron pa kayong pop-up, ito ang aking chika. Gamit ang iyong pop-up, mga idol, gumawa kayo ng video na sumasayaw kayo katulad nito. Pop-up Depende na sa action, costume na mapapasaya ang viewers niyo. Lagyan niyo na rin ng hashtag ang video niyo, mga idol. Kagaya nito, hashtag Encomania, hashtag EncoGold, hashtag EncoAstra, hashtag Astra Indonesia, hashtag EncoBattery, hashtag EncoPH, hashtag EncoSpark, hashtag EncoBolt, hashtag Extra Plates, hashtag Extra Power, hashtag Loadmaster, hashtag Car Battery, hashtag Punch Prim, hashtag Punch Grid, and hashtag Enco. At syempre, huwag kalimutan ang itag ang Enco Battery Philippines at syempre, si Mommy dear YZA. Dahil ako mismo ang pipili kung sino ang mananalo. At sa wala ng mga pop-up, simple lang. Kung naa pa mo'y nasave diha nga mga video, mga idol, pwede ninyo na gamiton. Take note, mga idol, limang libo sa first prize. Second prize, tatlong libo. Ang third prize, isang libo, mga idol. Inana lang gud kadali, mga idol. Mga idol, dili ta mo pugson nga maghimo og entry video. Dahil alam ko kung magkano ang penalty nito kay Mamang L T O. Usap ko lang, hangyo, please, wag sa publikong mga lugar. Kung mahimo, mga idol, dito ta sa bukid-bukid nga mga lugar. Kay para layo ta ni Marites og ni Marisol. Bye-bye! Papa Bro!